Inatake ng mga kalalakihan ang matandang lalaki. Ngunit ang hindi nila alam ay hindi pala nag-iisa ang matanda doon at laking gulat nila sa mga sumunod na nangyari. Sa isang tanghaling tapat, habang bumabalot ng kainitan sa buong bayan, pagkatapos ng isang umaga ng mahirap na pagtatrabaho, ang mga magsasaka ngayon ay nag-e-enjoy sa kanilang maikling pahinga. Pero matapos ang kanilang tanghalian sa bahay, biglang nagbago ang katahimikan ng bayan dahil sa mga ungol ng mga asong lobo. Sa simula, iniisip nila na iilang lobo lamang ito. Ngunit, base sa lakas ng tunog nito, ay sigurado sila na hindi bababa ang mga asong lobo sa isang dosena. Bagaman ang mga lobo ay karaniwang nabubuhay at naglalakbay sa mga grupo na binubuo ng 6 o 7 miyembro, maaari pang tumaas ang bilang nila hanggang sa ilang dosena kapag sagana sila sa makakain sa lugar na kanilang pinagtitirhan. Karaniwan, sila'y nagpapakita lamang kapag may malaking pangyayari sa grupo. O di naman kaya ay may kinikailangan silang gawin na hindi kakayanin ng isang lobo lamang. Labis ang pagtataka ng magsasaka sa bayan. Bakit nga ba nagpakita ang mga lobo na ito ng ganoong kadami? At sa kanilang sorpresa nga ay natuklasan nila na hindi naman pala umaatake ang mga asong lobo na ito. Marami nga sila, ngunit tila'y may iisang layunin sila dahil pare-pareho silang pumupunta sa iisang direksyon. At habang gumagalaw nga sila, hindi nila inaabala ang mga tao at hayop na kanilang nadadaanan sa paligid. At kakaiba ang kanilang kinikilos. Biglang huminto ang mga yapak ng mga nagmamadaling mga lobo. Habang ang magsasaka naman na nagngangalang Carl ay nanatili lamang sa loob ng kanilang bahay. Hindi niya maiwasang manginig dahil sa lapit ng mga lobo sa kanilang lugar na pinagtitirhan. Iisa lang ang katanungan sa utak ng magsasaka na si Carl. Bakit nga ba nananatili ang mga asong lobo na ito sa kanilang lugar? At tila ba ay wala itong planong umalis papalayo sa kanilang lugar? Kaya naman dahan-dahang binuksan ng magsasaka na si Carl ang kanyang bintana upang makita kung ano nga bang nangyayari sa labas. At doon ay natuklasan niya ang 20 armadong kalalakihan na nasa kabilang bakod ng kanilang bahay. Pero hindi lamang yon ang natuklasan niya. Nakakita kasi siya ng isang lalaki na tila ba ay nanghihina at nakahiga sa may sahig. Nakatingin ito sa kanyang direksyon. Dito ay unti-unti na ngang kinabahan si Carl. Alam niya kasi na ang nakatira sa bahay na iyon ay mag-asawang nasa 60 years old na ang edad at wala ngang kahit na sinong anak.
Kaya naman, papaano nila dedepensa ng kanilang mga sarili kung sakali mang atakihin sila ng napakaraming asong lobo? Kaya naman bilang nag-aalala ang magsasaka na si Carl sa kalagayan ng kanyang mga kapitbahay, ay inipon niya ang natitirang tapang sa kanyang kaloob-looban. Pumunta siya sa gilid ng pader kung saan ay sinesenyasan naman siya ng ibang mga tao sa direksyon na kanyang tatahakin. Habang gumagalaw si Carl patungo sa direksyon na iyon, iniisip niya na sigurado siyang may dahilan ng mga lobo na ito bakit sila naroroon. Dahil kung gustuhin naman nila, ay pwede naman silang umatake ng tahimik lamang. Maya-maya pa ay sumampa si Carl sa isang upuan at nakakita ng isang nakakagulat na pangyayari. Nakakita kasi siya ng may mga 11 lobo na nakatayo ng maayos sa dalawang hilera sa loob ng bakuran, at sa gitna ng mga lobo na ito ay merong isang maliit na pagitan. Pero hindi pa dito nagtatapos ang sorpresa. Sa labas kasi ng bakuran ay nakakita siya ng nasa dosenang mga asong lobo na tila ba ay taimtim na nagmamatyag. Sa pinakagitna ng bakuran ay merong isang matangkad na lobo na marahil iyon ang pinuno nila. Maya-maya pa ay napansin ni Carl na may kagat-kagat na sombrero sa bibig ang lobo na ito. At napansin ni Carl na ang sombrerong ito ay ang kanyang sariling sombrero. Habang pinag-iisipan pa ni Carl ang kanyang susunod na gagawin dahil sa gulat na kanyang naramdaman sa kanyang nakita, binuksan naman ng asawa niyang si Ana ang bintana sa kabilang kwarto. Hindi na nga matiis pa ni Ana natignan kung ano ang nangyayari sa kabilang bakuran at labis din ang pagkatakot na kanyang nararamdaman. Si Carl at ang asawa niyang si Ana ay hindi nga nagkaroon ng anak sa loob ng 40 taon nilang pagsasama. Pero kahit na ganoon ay naging maganda naman ang kanilang relasyon. Sa loob kasi ng 40 taon nilang kasal, hindi sila nagkaroon ng away ng malala. Kaya naman labis silang kinakahangaan ng marami nilang mga kapitbahay at mga taong nakakakilala sa kanila. At nang makita na nga ni Ana na lumabas ang asawa niyang si Carl upang sundan at tignan ang kalagayan ng mga matatanda nilang kapitbahay, hindi niya na rin natiis pa at lumabas na rin siya. Handa niya nang isugal ang kanyang buhay para sa kaligtasan ng kanyang asawa. Hindi naman pwede na tumayo na lamang siya doon at tignan na lapain ng mga asong lobo na ito ang pinakamamahal niyang asawa na si Carl. "Carl, saglit lang!" Wika ni Ana habang pinapahinto si Carl sa dahan-dahan nitong paglalakad sa bakuran ng matandang mag-asawa na kanilang kapitbahay. Napalingon naman si Carl habang malakas ang pagtibok ng kanyang puso. "Ana, anong ginagawa mo? Titignan ko lang yung kalagayan ng mga kapitbahay natin. Bumalik ka na dun. Babalik agad ako sa bahay." Wika ni Carl sa kanyang asawa. Ngunit nagpumilit pa rin si Ana.
Kung yun gagawin mo, sasamahan kita. Hindi ko kayang makitang sinusugal mo yung buhay mo. Tapos, pinapanood lang kita. Kung gusto mo talaga itong gawin, kailangan mo itong gawin ng kasama ako. Pagpupumilit ng babae. Wala na ngang nagawa si Carl, kundi dahan-dahan niya na lamang na pinusunod sa kanya ang asawa niya. At nang makalapit na nga sila sa pader ng mag-asawang matanda nilang kapitbahay, doon nila napansin kung gaano kalalaki ang mga asong lobo na nakahilera sa labas ng bahay ng mga ito. Grabe, ganyan pala sila kalalaki sa personal. Dahan-dahan at mahinang wika ng lalaki sa asawa niyang si Ana. Samantala, nanlalaki rin naman ang mga mata ni Ana sa kanyang nakikita. Pero Carl, hindi ka ba nagtataka? Bakit parang ang disiplinado naman ng mga asong lobong yan? Bakit parang wala naman silang balak atakihin tayo? Pagtatakang tanong ni Ana. Pero ang hindi niya alam ay ganito rin ang katanungan ni Carl sa kanyang isipan. Mahal, hindi lang yun. Tignan mo yung kagat-kagat ng asong lobo sa bibig niya. Wika nito sa babae. At nang makita na nga ni Ana kung ano ang kagat-kagat ng asong lobo na ito sa kanyang bibig, ay lalo pa siyang nagulantang. Paano napunta dyan yung sombrero mo? Pagtatakang tanong ng babae. Ngunit wala ding masagot si Carl. Wala rin kasi talaga siyang idea kung papaanong nakuha ng asong lobo na ito ang kanyang sombrero. Pero iisa lang ang malinaw. Kinikailangan nilang tulungan ng matatanda nilang kapitbahay dahil kung hindi, ay siguradong hindi na magtatagal ang mga buhay nito. Lalo pat malalaking mga asong lobo ang tila ba hinihintay lamang silang lumabas para malapa. Nang tuluyan ngang makarating ang mag-asawa sa bintana ng bahay, ay agad nila itong sinilip at lalo pa silang nasorpresa sa kanilang nasaksihan dahil tila ba hindi mga asong lobo ang dapat nilang alalahanin. Sa loob kasi ng bahay ng matatanda na ito, ay nakakita sila ng mga armadong lalaki. Tatlo ang nasa loob at tila ba hostage ng mga ito ang mag-asawang matanda. Anong gagawin natin ngayon? Takot na wika ni Ana habang mahigpit na pinipisil ang braso ng kanyang asawa. Kaya ba nandito yung mga asong lobo? Dahil alam nilang inaatake ang mag-asawa sa loob? Pagtatakang tanong ni Carl. Pero bago pa nga sila makaisip ng susunod nilang gagawin, ay bigla nang lumabas ang tatlong armadong kalalakihan at laking gulat nila nang makasalubong nila sa labas ang malalaking mga asong lobo na naghihintay lamang sa kanilang tamang pagkakataon. Maya-maya pa ay agad na kinagat ng mga asong lobo na ito ang tatlong kalalakihan bago pa nito maputok ang kanilang mga daladalang baril.
Sa kabutihang palad ay tila ba hindi naman gustong patayin ng mga asong lobo ang mga armadong lalaki. Sa halip, agad nilang pinasok ang loob ng bahay kung saan ay lalo pang lumakas ang mga ungol na nagmumula sa mga lobo na tila ba ay nag-iiyakan at punong-puno sila ng emosyon na hindi mawari ng mag-asawang si Carl at Anna. Muli ay napasilip sila sa bintana at doon ay nakita nila na wala namang balak atakihin ng mga asong lobo ang matatandang mag-asawa. Sa halip, tila ba'y tinitignan lamang nila kung nasa maayos ba itong kalagayan. Kitang-kita ni Carl sa sarili niyang mga mata na iniaabot ng asong lobo na ito ang sombrero sa matandang lalaki sa loob ng bahay. Noong una ay labis na naguguluhan si Carl. Bakit nga ba binibigay ng asong lobo ang kanyang sombrero sa kanilang kapitbahay? Pero hindi rin magtatagal ay masasagot ang kanyang katanungan. Pero bago yan, doon lamang nila napansin na nakatakas ang dalawang armadong lalaki na inaatake ng mga asong lobo at nagawa nga nitong makatakbo sa police station. Pero bago pa sila makarating sa istasyon ay nakasalubong nila ang unang nakita ni Carl na mga armadong kalalakihan, na mga sundalo pala. Agad na nagsumbong dito ang mga magnanakaw na kung saan ay sinabi nila na inatake sila ng mga asong lobo. Pero hindi nila inamin na gumagawa sila ng kasamaan kaya ito nagawa ng mga hayop. Kaya naman agad na gumawa ng aksyon si Carl. Agad niyang sinabi sa mga kapitbahay niya kung ano talaga ang nangyayari. Kailangan nating paghandaan yung pagpunta ng mga pulis. Baka kung ano ang isipin nila. Hindi nila alam na pinoprotektahan lang ng asong lobo yung dalawang matanda sa loob ng bahay. Ninanakawan ng mga lalaki na yun yung mga matatanda. Kailangan yung malaman ng mga otoridad. Kailangan nating protektahan yung mga asong lobo. Pag-uudyok ni Carl sa kanyang mga kapitbahay, na agad naman siyang naintindihan. Malaki rin kasi ang tiwala nila kay Carl, lalong-lalo na at isa itong mabuting miyembro ng kanilang komunidad na laging pagtulong lamang sa kapwa ang kanyang nais. Kaya naman, bago pa makarating ang mga armadong kalalakihan sa loob ng bahay ng kanilang kapitbahay, ay hinarang na sila ng mga tao. Pilit nilang pinaliwanag kung ano talaga ang totoong nangyari, na kung saan ay pinoprotektahan lamang ng mga asong lobo ang matatanda mula sa mga magnanakaw na nanloob sa kanilang bahay. Noong una ay nahirapang paniwalaan ito ng mga kapulisan dahil papaano nga ba malalaman ng mga asong lobo na ito na nilolooban pala ang bahay ng matatanda. Dito ay lumabas na ang lalaking si Carlos, ang matandang pinoprotektahan ng mga asong lobo. Sa kanyang tabi ay merong isang batang lobo na pinangalanan niyang Alpa.
Officer, totoo po ang mga sinasabi ng kapitbahay ko. Pinoprotektahan lang po kami ng mga asong lobo sa mga magnanakaw na yun. Wika ng matanda habang patuloy pa rin siyang pinapaligiran ng mababangis na hayop. Anong ibig mong sabihin pinoprotektahan kayo? Nakita niyo ba yung mga galos na natamo ng mga lalaki? Sobrang lalala. Hindi namin pwedeng palagpasin lang to. Wika ng kapitan. Ganito na lang po. Tignan niyo po yung mga bulsa nila. Siguradong nandun pa po yung iba naming mga ari-arian na ninakaw nila. Tignan niyo rin po yung loob ng bahay namin. Marami po sa mga gamit namin ang nawala dahil tinangay nila. Pagpapaliwanag ng lalaki. E paano mo naman mapapaliwanag na poprotektahan ka ng mga asong lobo na yan? Ano ka, hari nila? Pagtatakang tanong ng kapitan pero halata sa kanyang muka na sobrang seryoso siya sa kanyang sinasabi. Hindi, officer. Pero alaga ko yung isa sa mga miyembro nila, si Alpha. Wika nito, sabay hawak sa ulo ng batang asong lobo na nasa kanyang tabi. Magsasyam na buwan na po ang nakalilipas noong may napadaan ng mga dayuhan dito sa bahay namin. May dala-dala po silang tatlong mga aso. Ang sabi po nila, naliligaw po sila ng direksyon. At pinaliwanag naman nila ng mga asong dala-dala nila ay mga asong nirescue nila mula sa mga mangangaso. Wala na daw mga nanay yung mga asong yun. Kaya naman pinilit nila ako na kung pwede bang alagaan ko yung pinakamahina sa mga batang aso na dala nila. Agad naman akong pumayag dahil pumayag rin naman yung asawa ko. Hindi ko na sila muling nakita pagkatapos nun. Pero laking gulat ko na lamang nang halos ilang mga linggong makalipas, tila mas agresibo yung aso na to kaysa sa mga normal na aso at mas malaki yung pangangatawan nila kaysa sa inaasahan ko. Pero kahit na ganoon, nararamdaman ko ang paglalambing niya, ang pagmamahal niya sa amin na para bang nagpapasalamat siya dahil tinulungan namin siya. At nito nga lang pong nakaraang mga buwan ay napagtanto kong hindi normal na aso yung tinulungan namin, kundi isa palang asong lobo. Kaya naman ilang beses po naming pinlano na ibalik na lang siya sa gubat kung saan siya nararapat. Pero napamahal na kami sa kanya at pinangalanan na namin siyang Alpha. At mabuti na lamang at dumating siya sa buhay namin. Dahil kaninang umaga lang habang mahimbing pa yung pagkakatulog namin, biglang may kumatok ng malakas sa bahay namin. Pinasok kami ng tatlong armadong mga lalaki. Sinibat nila ang lahat ng mga gamit namin. Hindi ko naman kayang iwanan ng ganun-ganun lang yung asawa ko. Pero nagawang makatakbo ni Alpha. Ang akala ko, oras ko na yun. Ang akala ko hindi ko na siya makikita. At masaya ako kahit papaano na naligtas niya ang buhay niya. Ang buong akala ko talaga ay katapusan na namin kanina.
Ilang oras nilang sinibat lahat ng mga ari-arian namin. Nanatili kaming tahimik lamang dahil tinatakot nila kami na papatayin nila kami kapag nakagawa kami ng kahit na anumang uri ng ingay. Pero hindi nga naglaon ay biglang bumalik si Alpha. Doon ko napagtanto na dala-dala niya na ang iba pang miyembro ng kanyang grupo na kinakaaniban. Ang akala ko sa mga libro lang ito mangyayari pero officer, maniwala ka. Nagdala siya ng grupo niya para protektahan at iligtas kami. Pagpapaliwanag ni Carlos. Doon ay lumapit na si Carl sa kanya. Pero pwede mo bang ipaliwanag kung bakit dala-dala ng isang asong lobo na yun yung sombrero ko? Pagtatakang tanong ni Carl sa matanda. Napatingin naman si Carlos sa isang asong lobo na may bitbit nga na pulang sombrero at napagtanto niya na ninakaw ni Alpha ang sombrero na iyon sa bahay nila Carl upang masundan ng mga asong lobo ang direksyon kung saan ang kanilang bahay. Siguro ginawa yan ni Alpha para hindi sila maligaw at malaman nila yung direksyon kung saan tayo nakatira dahil magkapit-bahay lang tayo. Pasensya ka na, hindi ko rin alam. Pagpapaliwanag ng lalaki. Napakamot naman sa ulo si Carl. Hindi siya makapaniwala na kayang gawin ito ng isang asong lobo, lalong-lalo na para sa isang tao, at sobrang nagalak ang kanyang puso't isipan na isipin na totoong nangyayari ang ganitong mga bagay. Kaya naman, nang masiyahan na ang mga kapulisan sa narinig nilang eksplanasyon, ay hinuli nila ang mga lalaki at umalis na sila sa pinangyarihan ng gulo. Naibalik naman ang mga ninakaw nito sa dalawang mag-asawang matanda, habang si Alpha ay piniling hindi bumalik sa kanyang grupo, kundi inalay niya ang kanyang buong sarili para protektahan ang matatanda na minsang nagligtas din sa kanyang buhay. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon, ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.